Ayan. O, nakailang ilang sako ka na niyan ng hakot ng lupa, no? Isang linggo ka na ba?
Labing dalawa na yan.
Kaya nung una pang mga punta mo pa.
Ano? Ay, hindi marami.
Limampu na yatang sako yun eh. Yung nga, kinarga na naman natin, anim. Mabigat yun eh. Oo na, oh. Natambakan na yung taniman niya, oh. Nakuha na yung mga lupa. Oh, alokbati. Ayan, oh, ang ganda na ng alokbati, nabuhay na dahil sa lupang tinambak. Okay. Oh, yung patola, nakakain na tayo ng patola, nakaani na tayo.
Ito, may dalawa dito. Oh.
Patola, ang laki nun eh, nung niluto ko sa miswa.
Kaya lang, alam mo, oy, oy. May kumuha rito ng ano, malunggay. <laughs> Okay, mo to, no? Ito, may mga tama.
Alin may bunga, Tang?
Saging na saba, yun, oh.
Nasaan? Ay, ay naku, oo, saging na saba yun.
Oo, saba yan.
Oh. Yung puso ba nun kinakain din?
Oo, oh, kukuhanin ko yan pag medyo malaki na yung bunga.
Maliit pa yun eh.
Bago ako umalis, tatanggalin ko. Yung puso.
Ang dami ko na ng talbos, oh. Ayun, talong.
Yung manok kayo.
Ah, ang lago na, pa ilang ilang linggo na ako din napunta rito sa hacienda mo. Ang sarap ng talbos, oh. Sawa tayo sa talbos.
Eh, kung gusto mo ng dahon, matyaga ka magtas, ayun, oh, yung mga ganito, oh.
Oh, dahon talaga gusto ko. Mapipitas ako, sandali, mag-video lang.
Pinuputol ko lang ang dulo, ara, para wag humaba ba.
Hindi, masarap yung talbos.
So, ayan, ay, maganda, oh.
Ayaw ni Jenny ng ano. Sandali, mamimitas ako. Ah, magkakot, magkakot muna tayo.
Tsaka yung ano, ang dami, oh. Ito, saluyot, oh.
Ah, this is saluyot. Ayan, saluyot.
Oo, ayun, oh.
Mamimitas ako mamaya, bibidyo muna tayo.
Tapos yung ano, napalaki ko, oh, ayun, oh. Hmm, butternut. Kakapal yan.
Ayan, gusto ko yan. Love it.
Ayun, oh, kumapal na. Mabilis yan. May ampalayang ligaw pa.
Gusto ko yan. Um, gusto ko yan.
Ayan. Ito, oh, mga ganda ng dahon, oh.
Saluyot. Asan yung sambong?
Ay, nga na, ano nga, yung nandiyan, namatay eh. Tag-araw ako magtatanim.
Ito, okra.
Ayun, oh, hindi mo, munti ang dahon.
Okay.
Natuyo.
Yung atis, nakakain na tayo.
Pero buhay pa yan. Lalago yan sa tag-init. Ha?
Tatang, tong patola, madudukot sa gate.
Kaya mo muna dyan. Tsaka ko nalayaan niya. Kaya nga inaano ko, inaagapan ko yung mga dulo. Ayun, oh. Dito sa loob.
Liko mo.
Sa loob yan.
Ito, kinalbo.
Ayan, tingnan mo yung ang ganda-ganda ng tubo niyan eh.
Kinalbo ang, kinalbo yung malunggay. Na, nadugas.
Napalaki ko pa eh.
<laughs>
Nadukot dyan ka.
Nadugas ang malunggay namin.
Ayun, may bunga dyan sa pinasok ko nga kanina eh, no?
Ah, kaya baka yung patola ay madugas din.
Isang linggo yan, malaki na yan. Ayan pa, oh.
Mm.
Sunod-sunod na bunga niyan.
Nadugas.
Ayan, oh.
Ayan.
Lalaki yan.
Oregano.
Ito oregano, yan, yan yung nasama sa alugbati.
Yan.
Ito ano 'to?
Talong yan.
Ah, talong. This is talong.
Tsaka ito. Ito talong oh. Ap, lima yan. Na buhay lima. Yung paanim. Ito.
Okey.
Walo ah, walo.